Pinagsasaksak hanggang sa mapatay ng kanyang mga kainuman ang isang lalaki sa Baseco Compound sa Maynila. Ang mga sospek nagalit daw nang hindi pautangin ng biktima. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Nakahandusay, duguan at wala ng buhay ang lalaking ito nang madatnan ng mga otoridad sa Baseco Compound sa Maynila nitong Lunes. Kinilala ang biktimang si Junifer San Buenaventura. Di pa malinaw kung ilang saksak ang inabot niya. Pero isang tama sa tagiliran ang nakapatay sa kanya. Base sa investigasyon, dalawang kainuman ni San Buenaventura ang nanaksak sa kanya. Sa salaysay ng witness sa mga pulis, nakita daw niya ang mga sospek na kumakaripas ng takbo pababa at duguan ang kanilang mga kamay. Bakas pa ang dugo sa rooftop kung saan nangyari ang krimen. Nakuha rin ng mga pulis ang patalim na ginamit umano ng mga sospek. Ayon sa mga kaanak ng biktima, pangungutang ang nakikita nilang posibleng motibo sa krimen.
And dahil po wala siyang mapautang na pera yata, yun po yung dahilan kung bakit niyaya siya doon sa taas na mag-inom. Baka may plano na po sila para sa kanya. Kasi dati po pinapautang sila lagi, binibigyan siya. Eh ngayon nung araw na yon, wala siyang napahiram na pera.
Nawawala rin daw ang ilang gamit ng biktima.
Yung cellphone niya nawala din. Pati wallet tinangay nung suspect.
Pero nag-iimbestiga na rin ang mga pulis sa iba pang posibleng motibo sa krimen. Patuloy ang pagtugis sa mga sospek na mahaharap sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.